Sa darating na Sunday na ang laban nila Donny Pangilinan. At ayon sa isang fans ng DonBelle fans ay sold out na ang kanilang ticket. Talagang puspusan ang practice ni Donny Pangilinan. Siyempre gagalingan niya dahil present na present si Belle Mariano. Hindi man siya muse, hindi man siya magpe-perform, pero nandun siya para kay Donny. Dahil number one supporters nila ang isa't isa. Ano kaya na naman number ang isusuot ni Belle na jersey ngayon? Maraming fans na na hindi makatulog dahil hinihintay ito dahil panigurado may paayuda ang dalawa. Sa mga nakatrabaho ng DonBelle, may sinabi siya sa dalawa. Sabi nga niya kung ano daw ang nakikita sa dalawa, ganun na ganun daw sila. Baka makikita na publicity lang ang kanilang ginagawa. Dahil pag off-cam ay sweet na sweet ang dalawa at napakabait pa daw nila. At panigurado, MVP na naman si Donny Pangilinan. Sana nga ay siya ang makakakuha na nakaharap sa kanya ang kamera habang naglalaro. Na makita natin ang sweetness ng DonBelle.